Okay, mga kapuso, ang question dyan is, yung mga private schools, at least yung elite private schools, mataas ang kanilang standard. And that is the kind of standard na gusto ng DepEd na bigay sa lahat ng mga public school students. So the question is, kaya ba? So ngayon, ang gagawin natin ang konting arithmetic. Hindi ba? So we will start with asking Asec Mateo Jess. Sa ngayon, ano ang per capita expenditure ng DepEd sa mga public school students from kinder to grade to fourth year high school?
Yeah. Doon sa 293 billion natin ngayon and divided by the 20 million students, pumapatak yan mga 14,500, 600.
14,600 pesos ang per capita expenditure ng gobyerno, ha? That includes the entire bureaucracy. All right? 14,600 pesos. Ngayon, what is the cheapest tuition fee sa elite school? 80,000? Well, because what are the elite schools? You're talking about Ateneo, you're talking about La Salle. Because ito po ang mga eskwela na parang hindi na kailangan mag-add ng grade o 2 taon kasi o isang taon man lang kasi daw maganda na ang kanilang curriculum. Talagang kaya ng lahat in those 11 years or whatever. Okay, so we're talking about, what do you think?
Parang mga 80,000, ganon.
80,000. Saan nyo makukuha yan?
Unang-una, hindi siguro mama ko sasagot doon, pero meron tayong tinatawag na medium-term expenditure plan na pinoproject natin kung magkano ang gagastusin natin o magiging budget natin come 2015, 2016, 2017, 2018 para doon sa pag-implement natin ng K to 12.
Oo.
So, lagay na nga natin sa 20 billion, yun yung max natin.
Okay.
20 billion additional for the 2015.
For 2015, you know what that is?
2015.
20 billion, and let us assume that the number of students stay at 20 million. That means 1,000 pesos additional. So from 14,500, you are now going to 15,500. That's in 2015. And your shortfall is still 65, 64,000, which means, no offense meant, but let's just make it sure that there's no way you're going to be able to improve that, particularly given the current quality of our teachers.
Yeah.
So what is the point?
Hindi, no, hindi naman siguro, ma'am, kasi yung quality of teachers naman, you don't have to attribute lang yan sa Department of Education. Kaya nga nakikipagtulong tayo sa Commission on Higher Education para ma-improve yung pa natin, yung teacher.
Oo nga eh. Pero what do you suggest, Nene?
Kaya nga po yung sinerhiya talaga, talagang inu-influensya namin at binibuild namin ang capacities ng local government na dagdagan yung expenditures per child. Kasi kailangan nila ng washing facilities, ng toilet, ng workbooks, kailangan nila ng matrain yung mga parents. At sana nagtatrabaho din kami sa mga korporasyon na talagang gamitin nila yung kanilang, hindi na yung dapat philanthropic na sila eh.
Corporate.
Kung nasaan sila, dapat bigyan nila ng tulong yung mga bata at mga guro sa paaralan.
But you will never reach that level.
Palagay ko, hindi, hindi.
No way. Okay. So the next question has to be, oh, kung ganon, at nag-a-add kayo ng 2 taon para sa ating mga bata who cannot afford. In other words, the parents are waiting for them to help in one way or the other. What are you going to, how do you propose to,
Kaya nga, ma'am, yun yung problema ko sa K to 12, di ba? Kasi sa amin, mapag-graduate lang lahat ng bata ng grade 6 at marunong silang mag-mathematics at magbasa. Yun talaga yung problema ng ating basic education. So, kaso batas na yan, kailangan tayo magsumikap lahat at tumulong, di ba? Pero we are stretching our resources too thinly.
oh, okay, pero ano ang, at 14,600 per capita expenditure, sa palagay mo, sapat na yan?
That's good enough, given all the factors that we want. It's good enough.
Na, you'll get 14?
Pero, mas maganda sana kung mas higher yon. But the question nga, <laughs> ma'am, pero ang question nga kasi, yung budget ng DepEd naman, hindi naman kami ang nagkakon lang yan.
Okay, how do you want the parents to help? Now is your chance.
Dapat hindi nila isipin na lahat libre. Kasi dapat yung mga kailangan ng mga bata na hindi maibibigay ng DepEd, huwag silang magreklamo na kailangan national government nang magbigay. Kailangan tumulong sila.
How?
Sa pagbibigay, halimbawa, yung mga big books na kailangan ng mga bata, ng mga workbooks, kailangan magbutaw sila doon.
As butaw.
Yung contribute.
Donate, contribute.
Oo.
Eh, kung wala silang pera.
Halimbawa, wala sila, hirap na hirap ang mga bata, ang init-init ng paaralan. Dapat sila naman mag-pool sila ng resources, bumili sila ng electric fan para sa mga bata.
Electric. Oh, okay. Sige. Narinig nyo yan, ha? Huwag na ngayon tayo mag-complain. Kailangan tayo magtrabaho.